Good morning. Sabi sa'yo, Norman, eh, punta ka maaga. Oh. Pinsan, punta ka maaga. <laughs> Wala. Sabi sa'yo 7 eh. Di ba? Ano ba oras na? Mag-8 na yata eh. Ito pa isa oh. Wow. Unahin natin yung malaki para masaya. Papait ako. Sana kasama si Norman eh. Ayan oh. Yay! Napuputol ko naman yung bilog. Day 3 to, day 3. Kahapon dalawang mamarang. Nung unang araw, yun ang marami. Ito sarap. Bungol. Bungol pa ano, tawag doon. Yung nakabaon, nakaikom pa. Yan. Dag-is na eh. Yay! Bayan, ba't di ko nakukuha yung ilalim na ano? Yun na masarap. Ako, gustong gusto ni mama to, malasa daw yan eh. Gusto ng aking mother, ay wife. Yan. Meron pa dito maliit eh. Miro video ko na para ano, yung para na rin naka-live. Gusto ko sana mag-live kaso baka kapusin yung signal ko dito eh. Baka hindi kayanin ang signal ko. Eh sayang naman kung hindi nyo makikita, di ba? Sa bahay ko nalinisin. Lupa-lupa. Meron ako nakita ditong magkakaibigan eh. Saan na yun? Yan. Yan. Kaibigan. Yung magkakaibigan to. Mga kumpulan. Ayun natin to. Yan. Kapag ka mga ano, panahong July, dulo ng July, August, July madalas gulay. Siyempre, July gulay. Yan. August mushroom. September, October ay mamarang. Umabot pa ng November minsan yun eh. Yan. Yan itsura ng kabute. Close up nga natin yung itsura para makita nung ano. Kasi tinatanong ni Tita Vicky paano daw malaman pag edible. Merong ano, pag pumunta tayo sa tawag doon, mushroom burger sa Tagaytay, may makikita kayo din na listahan ng edible mushroom tsaka ng mga hindi. Ayan, madalas kasi ganito pa itsura oh, ng ilalim ng ayan, kabute. Ayan, ganito pag malaki. Yan. At edible mushroom.
Sa YouTube ko na lang upload to. Tapos, tawag doon, post ko na lang sa Facebook para makita niyo yung link. Yan. Ayun oh, meron po. Kaso maliit pa to eh. Kaso hindi na to maglalalaki. Hanggang ganyan na lang yan. Ilalim lang malaki dyan. Meron silang ideal tawag doon, environment talaga para sa kanila. Madalas yan, ano, nakikita ko sa ganito, sa lilim ng mga, yung ano, warm na moist na lugar. Basta tamang moist at tamang init yung kailangan nila. Yung tama lang, hindi sobrang basa, hindi rin sobrang init. Ayan, sino tayo dito? Meron pa. Yan nating ano. Ko sure kung meron pa dito. Masyadong umaaraw ng ano eh, mahusay. Pagdating ni Norman, nakakuha na ako. Yayakag ko yung aking pinsan kanina. Sabi ko, ano, 7 siya pumunta. Para pag naghunt ako ng mushroom, kasama sila. Shout out sa'yo, Norman. Tsaka kay Melissa. Yan. <laughs> Ang maganda kasi doon, kaya ako nagyayakag minsan sa ganyan. Yung experience baga. <clears throat> Yan, experience ng panguha ng mushroom. Ba rin kasi yung parang ano, na ano ko yan sa Lord of the Rings eh. Yung sina Frodo Baggins, Merry, tsaka si Pip, tapos si Sam. Yan. Nakita sila ng mushroom kasi nakuha nila mushroom doon, sayang. Binato lang nila doon sa ano gilid para pan-distract doon sa mga Nazgul. <laughs> Yan, sa mga LOTR fans dyan. 'Di ba? Tama. Ganun yung nangyari doon. Yan, tingnan natin baka kakwento natin maano <laughs> din yung iba. Malagpasan. Alam nyo kasi minsan nagbibideo ako tapos ano, nangunguha ako dati. Tapos ano, pag uwi ko, pinanood ko yung video ko. Meron akong mga nalagpasan. Kaya nanghinayang talaga eh. Imbis na makarami eh. Pero hindi naman siya sobrang dami ng nalagpasan. Pero sayang pa rin yun. Pandagdag pa rin yun sa ating ano, harvest na mushroom. Okay, silip din tayo sa kabila. Sa tubuan ko. Para ano, makita natin. Yung sa garden naman. Dito sa ating garden.
Minsan kasi may tumutubo dito. Yan. Pasali pandagdag lang kasi wala na eh. Wala na ako nakita dun. Ayan, ayan. May araw na konti dito. Malay nyo, may tumubo. Sana meron para sulit yung video. Yan. Mukhang wala pa. Walang tama ng araw. Yung sa part na yun. Lapad to. Tubuan ko dati to eh. Tanim ako ng kamote. Yan, si Teacher Rhea nagtanim. Yung tinataniman namin ng kamote. Okay. So ito muna sa araw na to. Day 3. Malay nyo makachamba pa ako. <clears throat> Makachamba ako, di meron pa. Sa ano. Ay, hi goats. Hi goats. Pugsley. Pugsley boy. Run. Nakuha ko ng mushroom. Daig kayo. Nga tayo.